Ayan mga guys, andito na naman kami sa may Antutot. Woo! Traffic mo pre, traffic mo. Yeah! Ayan mga guys, tatlong balagbag. Woo! Oh! Isa! Dalawa! Tatlo!
Sabi ko kasi sa inyo, Solano tayo eh.
<laughs> Sabi ko sa inyo, Solano tayo eh. Ayan eh, kanina mo pa sinasabi, ang hayop na yan.
Eh, madulas yung daan pre.
Oh. Tignan nyo naman kasi yung daan namin mga guys. Mo, parang ilog.
Kadulasan.
Mas marami pa yung karga ko na. Nakarating pa ako dun oh.
Oh. Oh, tignan mo nga. <laughs> Parang nakikipag-away na si, si Tubayaw Tuber eh. <laughs> Ayan mga guys. Mag-iisip muna kami ng diskarte kung paano.
Puta na ulan na.
Bumili ng tilapia.
<laughs> Tilap siyang sabawan.
Tanga dalawang kilo tilapia natin.
Hindi pre, sa sabawan na sana eh. Mag